Magandang araw. Ito naman po ang sunod kong gagawin. Yan, ilalagay sa bubong doon sa mga may mga butas-butas na maliliit. Yan, para yung mga tagas ng tubig eh hindi na po tumuloy. Kasi merong mga dumaan sa kinalawang na yero yung kailangan nito. Ito ay waterproof sealant. Pwede rin siya sa mga bato, sa mga pader. Yan. All around daw po ito. Yan, kahit sa glass ito pwede rin sealant. Kaya ito in order ko. Masubukan kung talagang siya'y mabisa.